Putang ina, hindi ka makapaghantay! Marunong ka pa sa akin!
May nagagalit naman to.
Sino ba mas matagal naging bakla? Ikaw ako?
Siyempre ikaw.
Oh, alam ko ang kalakaran dyan. Hindi putang ina, mag-gay bar tayo ngayon.
Garbala.
Putang ina mo ha! Hi, Renz! Halika na.
Hoy, Mamshi! Tara!
Yes!
Gumala tayo.
Tara, gusto mo ba mag-gay bar tayo?
Gay bar? Racket na tayo eh.
Para nga, be, makatikim ka na ng tinas.
Ano?
At makatikim ka na rin ng tunay na lalaki. Alam mo, walang kwenta. Kita mo, susubo o lumalabas na.
Ano ba? Tinatago ko na ngayon eh.
Masyado ka kasing burarang babae ka.
Tara na. Ano?
Hindi putang ina, mag-gay bar tayo ngayon.
Gay bar eh. Ano oras tayo pupunta dun?
Be, ang big night ng gay bar, mga alas 2, alas 3.
Mamaya pa yun eh.
Yun nga ang big night, doon nagpapakita ng mga batutaan sa gay bar.
Alas 12 pa yung magsisimula.
Ganitong oras, anong oras pa lang?
Maaga pa.
O, okay lang yan.
Wala pang tao dun.
Alam mo, be, ang mga mapaperang bakla, pag pumupunta sa gay bar, mga bandang alauna, alas 2, alas 3.
O, ano oras pa lang? Nasa alas 10 pa lang tayo.
Oh, okay pa lang.
O, mag-racket muna tayo.
Putang ina, hindi ka makapaghantay, marunong ka pa sa akin.
May nagagalit naman to.
Sino ba mas matagal naging bakla? Ikaw ako?
Siyempre ikaw.
Oh, alam ko ang kalakaran dyan.
Ako, bago-bago lang ako dito eh.
Bago tayo manlalaki, be, gusto kong makita na magaling ka sumubo. I-service mo ako ngayon. Servisan mo ako.
Ba't service eh, magkapareho tayo?
Hindi, okay lang yan. Gusto kong malaman kung ikaw ba ay magaling ng sumubo. Oo.
Ano ba subo yun?
Ah, Diyos ko naman, be.
Ah, oo na, guess ko na.
Oo. Di ba? Oo. Siyempre, anuhan mo muna ako. Servisan mo muna ako.
Servicean kita?
Yes. Oo, di ba?
Ngayon ba?
Parang ayaw mo, ah.
Eh, parang nakalula ka.
Parang ayaw mo, ah.
Parang ayaw ko nga eh.
Ang tanong ba, gusto ko ba? Kaya ko lang to sinasabing servisan mo ako bilang pagmamalasakit ko sa'yo.
Sige, sige, sige. Oo, sige.
Para ma-experience mo.
Para ma-experience din.
Yes.
Para ma-improve, ganun ba?
Yes. Kasi kung hindi ka marunong, tuturuan kita kung paano mag-service.
Turuan mo ka?
Yes. Di ba? Saka uso naman ngayon niya, ang mga bakla nagtitikiman. Uso yan.
Gusto ba yun?
Yes.
Bago-bago lang ako.
Sige na, baby. I-service mo ako.
Ha? Sige na, higa ka na.
I-service mo ako.
Higa na, higa na, higa na.
Gusto mo magkumot tayo?
Dito. Dito, huwag ka na magkumot. Dito na, higa ka na.
Gaga, kunwari nga, sa service ka.
Service na ako. Ikaw yung higa na. Sige, higa na, higa na.
Anong service bang gagawin mo?
Sige, ang bahala na na.
Sige.
Sige, ayan. Tulog ka, tulog ka. Ay. Ikaw bahala.
Putang ina mo ha! Halika dito!
Ayaw, ayaw ka na, ayaw ka na!
Alin ba? <laughs> Hindi. Sige na, anak, susuhin mo na, anak. Anak naman. Ah, paano ko gagaling yan, anak? Susuhin mo na. Anak, bibilhan kita ng Jollibee mamaya.
Ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko!
Sige na, anak, susuhin mo na.
Ayoko, mami. Ayoko.
Anak naman, magagalit si daddy.
Wala pa. Wala na yata ang gatas yan eh.
Meron. Sige na, anak, susuhin mo.
Baka tunaw na yung <laughs> gatas dyan.
Hindi pa, anak. Susuhin mo na.
Ayoko, mami. Ayoko.
Anak.